Nakarinig ka na ba ng kanta? Yung kanta na masakit sa tenga? Yung kanta na parang nakakatamad pakinggan? Di ba? Halos hindi mo pakinggan, halos ayaw mong pakinggan. Hindi mo talaga gusto. I-skip mo lang siya. Nakapanood ka na ba ng mga movie or video na hindi mo naman talaga gusto? Di ba? Ayaw mong tapusin ang isang video na hindi mo gusto. Parang pagkain, nakakain ka na ba ng pagkain na hindi mo gusto? Di ba ayaw mong kainin? Ganon din, idol, dito sa content creation. Ang isang bagay, kapag pinipilit lang natin, masasayang lang ang panahon natin. Mag-aaksaya lang tayo ng panahon. Hindi mabibigyan ng magandang resulta kung ano man ang ating nasa isip. May dumaan sa newsfeed ko na isang katanungan kung alin daw ang mas mahalaga, content or followers. Marami ang nagtataka, bakit may mga content creator na inuuna ang followers? Gustong-gustong makumpleto agad ang kanilang followers. Meron naman katulad ko na mas priority ko ang paggawa ng content. Bakit nga ba? Dito sa content creation, mga idol, kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang paraan. Napakahalaga ang bawat gagawin natin at iuukol na panahon. Ang followers ay mahalaga. Ang content ay mahalaga. Parehong napakahalaga, sabihin na natin. Pero ang ating followers ay magiging mahalaga kung sa mismong content natin magmumula ang mga ito. Bakit? Kung sila ay magiging followers natin nang hindi naman interesado sa content natin, hindi magpapaangat yan ng mga views natin. Views natin ang tutulong sa atin para kumita at makilala dito sa content creation. Dito sa mga content natin, mapapansin mo, ang mga nagagawa nating content ay hindi tumatapat o hindi nagiging kasintaas ng followers natin malimit ang mga views natin. Maliban na lang kung may mag-viral. Mapapansin mo yan. Sa mga content creator, kilalang kilala man o baguhan, maliit na percentage lang ng followers ang nakakakita ng ating mga nagagawang content. Kahit million followers na, mapapansin mo, hindi lahat ng video nila nagmi-million views. Kahit thousand followers na, katulad ko, katulad ng iba, hindi lahat nagta-thousand views. Ang iba, karamihan pa na nakakapanood ay mga non-followers nating tinatawag. Hindi rin gaganda ang performance mo kung ang content mo ay walang kwenta sa paningin ng iba. Dapat balansehin natin. Ang followers natin ay dapat talagang interesado sa mga video natin. Ang content natin ay dapat may pinag-uukulan tayo kung para kanino nga ba talaga. Yun ang followers na mahalaga dito sa content creation. Hindi ang followers na pinilit lang natin. Ang mga followers na pinipilit lang natin o nagiging kapalitan lang natin na sinasabing suportahan ay panandalian lang.
Hindi yan pangmatagalan katulad ng mga organic followers na tinatawag natin dito sa content creation. Kung iisipin mo, bakit namin ipinipilit na sa content tayo mag-focus? Alam mo, idol, dahil ang content mo ang kukuha ng tamang followers para sa'yo. Yung content mo na magugustuhan ng mga hindi mo followers para maging followers mo sila. Hindi natin dapat isipin na mahalaga ang followers kaya kailangan makiusap tayo na i-follow tayo ng isang kapwa content creator. Oo, mahalaga ang kapwa content creator natin. Kailangan natin silang tulungan, pero sa tamang paraan. Ang pakikipag F to F mo ay hindi nakakatulong para bigyan ng sinasabing mahalaga na followers. Dahil maniwala ka't sa hindi, ikaw mismo sa sarili mo, kaya mo lang sila nagagawang maging isa kang followers nila dahil may kailangan ka sa kanila. Dapat maging followers ka sa content na gusto mo talaga. Huwag mong ipilit ang sarili mo sa hindi mo gusto. Hindi ka magiging masaya sa bandang huli. Alam ko, hindi mo pa marirealize yan ngayon, lalo't baguhan ka. Maaari mo pang ipaglaban sa akin ang sinasabi mo na mali ako ng sinasabi, pero malalaman mo yan sa bandang huli kapag nakakaranas ka na ng pagkapagod, pagkadismaya sa mga nakikita mong resulta. Marami dito ang nagpo-promote ng mga kapwa content creator para umangat ang followers. Akala nila nakakatulong sila, pero hindi nila alam, nasasayang ang panahon ng mga taong gusto nilang promote. Umaasa na lang ang mga ito at walang gaanong natututunan sa tamang proseso. Paano mo makukuha ang mga views na gusto mo kung ang account mo ay pagpapataas lang ng followers ang ginagawa mo? Pagdami ng content mo, paglaki ng chance mo na mas tumaas ang views mo, pagdami ng content mo, pagtaas ng chance na tumaas ang followers mo na organic. Mga followers na totoong napakahalaga at talagang susuportahan ka. Huwag na tayong maggamitan. Huwag na tayong maglokohan. Ibigay natin ang tama at totoong kaalaman sa bawat content creator, lalo na sa nagsisimula pa lang. Kung isa ka naman sa nakapokus sa pagpapataas ng followers, tandaan mo ang sasabihin ko, idol. Hindi mo tinutulungan ang sarili mo. Mas lalo mong inilalayo ang sarili mo sa sinasabing tagumpay. Dahil content pa rin ang gagawin mo at bibigyan mo ng focus pagdating ng panahon. Darating ang panahon, ang followers mo hindi mo na gaanong poproblemahin.
Laging views ang lagi mong iisipin para magkaroon ka ng earnings dito sa content creation at patuloy na may sumuporta sa'yo. Tandaan mo, idol, na ang followers mo ay napakahalaga. Mahalin mo sila. Kung ang hihilingin nyo ay magkaroon tayo ng sinasabing palitan, ay hindi yun makakatulong sa atin. Mahalaga kayo sa akin, kaya binibigyan ko kayo ng tamang kaalaman. Maging followers tayo sa mga totoong content creator na totoong gusto natin. Yun ang dapat natin gawin.